Hello guys, welcome back to my channel, VIJ TV Official. Guys, <clears throat> actually nag-video ako kanina pero hindi ko pwede siguro i-upload yon dahil wait lang guys. Okay guys, malamig. Nandito kami ngayon sa labas dahil pina-evacuate kami nung mga fireman, <laughs> mga rescuer na ano. Kaya, ngayon 7:31 ng umaga. Ginising lang kami ng asawa ko, sabi niya, may sunog. Eh wala namang alarm. Yung pala ay, ano, carbon monoxide. <laughs> Aga-aga nalipungatan ako guys. May appointment pa naman ako. Pero okay lang. Maabutan pa naman yan. Eh, kaya mag-breakfast na lang muna kami sa Tim Hortons. On the way kami na bibili. O, kakain muna dun. Ito yung Catholic Corpus Christi na church guys. Yan. Dito tayo ngayon sa 34th Street. Kaya aga-aga. My God. Ang dilim pa. Yan. Dito ang Tim Hortons. Eso. May gas ka pa ba? Yan guys. Yan, dito tayo kakain. I mean, bibili ng kape. Diyos ko po. <clears throat> Okay guys, nakabili na kami dito sa Tim Hortons. Ngayon, papunta kami ng ano sa ate ko. Hindi ka makalusot dyan, oh daddy.
Yan. Yan guys, dyan na banda is sementeryo.
Tignan muna kaya natin doon.
<clears throat> Yan. Malamig pa naman guys ngayon. Diyos ko. <clears throat> Lalo na ngayong weekend daw. Yun ang nasa, kasi nasa extreme weather tayo, cold weather tayo ngayon eh. Yun ang nasa forecast. Lalo na kagabi, sobra. Grabe. Guys, may bus. Baka nag-ano sila ng ano. Bumalik kami ulit guys. Titignan namin kung pwede na sanang <clears throat> makabalik. Kaso, meron pa rin. At doon sa loob ng bahay, nag-aano yung fire alarm. Yun guys. Yan pa.
Ay, hindi na ako umalis eh.
Ihatid na natin tong ano at bumalik ka. Gusto kong gusto mong bumalik dito. Dito yung sa likod bahay namin. Mga townhouse naman ito. Yan, townhouse.
That house, bitch. You see that house? It's too far. It's very sad there.
Tignan nyo guys, yung doon sa loob ng bahay, yung nagblink doon sa ano, yun ang fire alarm.
Akin ang garbage mo.
Oh, I didn't eat it.
Yan. Ay, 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 ETS supervisor ng bus. Oh, nag-ano sila ng ano guys, ng bus. Yung mga taong walang sasakyan, pwede silang pumunta doon kasi pinapa-evacuate nga kami. Ngayon, traffic na. Yan guys, oh, nag-ano sila ng dalawang bus. Kung sakaling kailangan nila ng sasakyan. At least.
Ang dulas pa naman ng daan, guys. Oh.
Ice.
I see. Ngayon, larga. Ayos, malapit kami sa bahay ng ate ko. Ayan. Ang ganda ng pine tree, oh. May mga snow. Ayan. Hindi namin alam, guys, kung anong oras kami makabalik.
Mag-walk-in ako sa doktor. Punta natin eh. Samahan mo ako sa walk-in tapos si Vince maiwan muna dyan.
Ayan, guys, oh. Dito na kami sa bahay ng ate ko. Ayan. Kuha kami. <laughs> Sorry.
Dito stop anak.
Did you get my shirt? There? Kinuha mo yung t-shirt ko?
No.
Nandun eh. Pakikuha mo. Okay guys, maraming salamat po sa panonood. Please don't forget to like and share and subscribe my channel, VIJ TV Official. Ingat po kayo lagi and God bless. Yan, may snow. Mamaya isusulat ko yung mga pangalan nyo dito.